Our punong barangays, they're aware of this problem, but perhaps they're not aware that it has to be a continuous effort. So I want to stress that way back in October twenty-fifth, twenty twenty-four, just after Typhoon Kristine hit, uh, we also saw a rise in dengue cases. And in fact, I had declared a state of calamity at that time, not because of dengue, but because we wanted to address, uh, the cleanup of, uh, the debris after this particular typhoon immediately, no, uh, by, uh, utilizing our quick response fund.
May piso sa mosquito. Usap-usapan kamakailan sa social media ang kakaibang pakulong ito ng Barangay Addition Hills sa Mandaluyong City upang labanan ang banta ng dengue.
Magbabayad ng piso kada mosquito na napatay. Eh, medyo, medyo, medyo ano yan, hindi naman sa tin- tinutukso ko yun. Pero the important thing is to make the announcement na yung mosquito na andyan sa tabi ninyo, kailangan linisin nyo lang. Hindi niyo kailangan hulihin.
Hati man ang opinyon ng mga netizen sa inisyatibang ito, hindi nito mabubura ang katotohanan na ang paglutang nito sa mga balita ay nangangahulugang talamak na naman ang kaso ng dengue sa Pilipinas. Hindi na bago sa pandinig ng mga Pilipino ang salitang dengue. Sa katunayan, taon-taon itong tinututukan at binabantayan ng gobyerno dahil sa banta nito sa kalusugan ng mga Pilipino, lalo na ng mga bata. At sa pagpasok ng taong twenty twenty-five, kumusta na nga ba ang estado ng dengue dito sa Pilipinas? Ako po si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion. Ang dengue ay isang viral infection na nakukuha mula sa kagat ng lamok na kung tawagin ay Aedes aegypti. Kilala ito sa pagkakaroon ng puting stripes sa bandang tiyan o binti nito. Karaniwan itong lumalabas tuwing pagsikat ng araw mula alas sais hanggang alas otso ng umaga at ilang oras bago ito lumubog sa ganap na alas kwatro hanggang alas sais ng gabi. Ayon sa infectious disease expert na si Doctor Arthur Desi Roman, may dalawang paraan para suriin kung may dengue ang isang individual.
During the first five days ng lagnat, ang nire-request po naming mga doktor ay yung dengue N S one. Tapos after five days, ang nire-request na po namin ay yung dengue serology or I G M or I G G. Sapagkat yung antibodies po ng dengue ay napoproduce po yan at nagiging detectable after five days of the illness.
Maliban sa ito ay posibleng nakamamatay. Ang isang tao ay pwede palang tamaan ng dengue na ngaabot sa apat na beses.
Sapagkat merong apat na serotypes or apat na klase ang dengue. Dengue one, two, three, at four. So kapag ikaw ay nagkaroon na ng dengue mula sa dengue virus serotype one, for the rest of your life, ikaw ay protektado na for the dengue virus serotype one, pero hindi dun sa two, three, at four. The way dengue presents, hindi naman lahat malala eh. Most of the dengue ay actually mild. Tapos hindi natin nadadiagnose yan at gumagaling tayo on our own. But there are studies that would say na when you get the second dengue of your life, Okay, then that's the time na mas malala siya kasi there are antibodies that instead of causing uh, early viral clearance, mas nagiging deleterious pa siya sa katawan. So doon nagkakaroon ng mga dengue hemorrhagic fever and dengue shock syndrome kung tawagin natin.
Wala pa ring nahahanap na direktang treatment laban sa dengue ayon sa Department of Health. Subalit, nagpapatuloy pa rin ang mga clinical trial para sa antivirals upang masugpo ang dengue virus. Sa kabila nito, may mga dating pasyente na iniuugnay ang kanilang di umano'y paggaling sa ilang herbal supplements tulad ng banaba, papaya at tawa-tawa. Ayon sa Health Research and Development Branch ng D O S T, lumalabas sa resulta ng ilang pag-aaral na nakatutulong ang tawa-tawa capsule para mabawasan ang mga sintomas ng dengue. Nakapagpataas din umano ito ng platelet count matapos ang limang araw na pagkonsumo nito. Patuloy pa ring pinag-aaralan ang naturang capsule upang magamit bilang posibleng opisyal at ligtas na treatment para sa dengue. Karaniwang tumataas ang kaso ng dengue tuwing panahon ng tag-ulan, pero hindi pa man panahon ng tag-ulan sa Pilipinas ay nakapagtala na agad ng pagtaas ng kaso ang Quezon City. Sa pinakahuling datos ng Q C Epidemiology and Surveillance Division mula Enero hanggang ikadalawamput apat ng Pebrero, pumalo na sa dalawang libo limang daan limampu't limang kaso ng dengue. Katumbas ito ng two hundred sixty-one point nine percent na pagtaas kumpara sa kaparehong panahon mula noong twenty twenty-four. Kasalukuyang nangunguna sa listahan ng mga barangay na may pinakamaraming kaso ng dengue ang Batasan Hills na may isang daan at tatlumpung kaso na sinundan ng Payatas at Commonwealth. Paliwanag ni Doctor Rolando Cruz, Q C E S D Chief, pangunahing dahilan nito ang pagdami ng dengue breeding grounds dahil sa panakanakang pag-ulan nitong mga nakalipas na buwan bunsod ng iba't ibang weather systems. Labing isa mula sa libo-libong kasong ito ang napaulat na nasawi. Kalahati na agad ito ng total deaths na naitala ng lungsod noong twenty twenty-two.
So, noong twenty twenty-four, dalawa lang ang pinatala natin na deaths sa same period of time. Ngayon po ay nasa sampu na. Sa kabuuan nung taon ng twenty twenty-four, naka twenty-two na deaths ang naitala natin. Halos ngayon, nasa kalahati na tayo, nasa February pa lang ang ating, uh, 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 nasa February pa lang tayo, no? Halos kalahati na ng deaths ng nakaraang taon ang ating naitala.
Sa assessment ng Q C Epidemiology and Surveillance Division noong nakalipas na taon at sa pagpasok ng twenty twenty-five, tinukoy nito ang iba't ibang factors kung bakit mataas ang dengue mortality rate sa bansa. Una, inaabot ng dalawang araw bago ma-admit ang pasyente sa ospital. Ikalawa, dahil sa matagal na pagresponde sa kondisyong medikal ay agad na mamatay ang pasyente matapos lamang ang dalawa o tatlong araw matapos maospital. At ikatlo, dahil nahahawig ang sintomas ng dengue sa sintomas ng ibang karaniwang sakit ay hindi ito agad nadadiagnose ng doktor.
Marami talagang mga sakit dito sa Pilipinas na maaaring ang sintomas ay kapareho ng dengue. Pero kapag ang lagnat ay nandyan na sa loob ng dalawang araw, maiging kumonsulta agad tayo sa doktor o sa pinakamalapit na health facility para matulungan tayo, ma-assess tayo ng mga doktor o ng mga healthcare workers kung dengue ba to. At kung hindi man siya dengue, ano siya? Para mabigyan tayo ng diagnosis at malapatan ng tamang gamot at tamang advice.
Ayon kay Doctor Roman, ilan sa mga maagang sintomas na dapat bantayan ay ang pagpalo ng temperatura sa thirty-eight to forty degrees Celsius sa loob ng dalawa hanggang pitong araw, pananakit ng ulo, pagkahilo at pagsusuka. Ilan din sa mga distinctive na sintomas ng dengue ay ang pananakit sa likod ng mga mata. May ilan na nagkakaroon ng rashes at pananakit ng kalamnan at mga kasukasuan. Pero ang mas dapat anyang bantayan,
Yung mga malalang sintomas ng dengue, nandyan na yung pagkahilo, confusion, pagkalito, at yung iba nagkukumbulsyon sila dahil sa mataas na lagnat. Kapag masyado nang mababa yung platelet, halimbawa ng pasyente, nagdudugo yung ilong, minsan hindi lang yung ilong, sa plema, meron ding dugo, uh, pagsusuka na may kasamang dugo, yung iba nahihirapang huminga, matinding pananakit ng tiyan, at pamumutla or pagpapawis ng malamig.
Mula Enero hanggang Nobyembre ng taong twenty twenty-four, nakapagtala ng eighty-one percent na pagtaas sa kaso ng dengue dito sa Pilipinas. Mas mataas kumpara sa mga naitalang kaso noong mga nakalipas na taon. At nito lamang Pebrero, nagdeklara ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng dengue outbreak, batay na rin sa rekomendasyon ng kanilang City Health Department.
Dahil sa napakataas na bilang ng nagka-dengue sa ating pong lungsod, minabuti nating magdeklara ng dengue outbreak. So the Quezon City government is declaring a dengue outbreak.
forty-eight point one three percent o halos kalahati ng kaso ng dengue sa lungsod ay mga bata edad sampu pababa na agad sinundan ng mga kabataan na edad labing isa hanggang dalawampu. Sa ilalim ng dengue outbreak, mas malaking responsibilidad ang iniatang ni Q C Mayor Joy Belmonte sa mga health center. Pagtitiyak ni Belmonte,
Magiging bukas ang ating sixty-six health centers kahit weekend sa susunod na dalawang linggo para sa mga nais magpakonsulta. May Fever Express lane na tayo sa health centers natin. And after two weeks, if the need is still there and our numbers are not yet good, uh, these health centers will continue to re- remain off, uh, open seven days a week.
hindi nito layunin na takutin ng publiko at sa halip ay para maging mas alerto ang lahat.
Kapag alam natin ang problema, Mas magiging akma, napapanahon ang ating pagkilos.
Samantala, hindi rin nakaligtas maging ang hanay ng kapulisan sa banta ng dengue. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuaño, aabot na sa tatlumpung pulis ang tinamaan ng virus. Malayo sa labing dalawang kaso na naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Upang labanan ang pagkalat ng dengue sa bansa, patuloy na ikinakampanya ng pamahalaan ang tinawag nitong five S. Una, search and destroy. Linisin at takpan ang mga lalagyan at imbakan ng tubig na pwedeng pamugaran ng lamok. Ikalawa, self-protection measures. Magsuot ng pantalon at mga damit na may mahabang manggas. Gayun din ang pagpapahid ng insect repellent. Ikatlo, seek early consultation. Magpatingin sa doktor kung tumagal na ng dalawang araw ang lagnat. Ikaapat, support fogging. Makiisa sa inisyatiba ng pagpapausok upang puksain ang mga lamok. At panghuli, sustain hydration. Ugaliing uminom ng tubig para hindi ma-dehydrate. Nito lamang ikadalawamput apat ng Pebrero ay pinangunahan ni na Health Secretary Ted Herbosa at Mayor Belmonte ang clean-up at house-to-house information drive sa Batasan Hills. Bahagi ito ng mas pinaigting na anti-dengue campaign na alas kwatro kontra mosquito. Namahagi rin ang kalihim ng larvicides upang puksain ang mga lamok. Sinundan din ito ng lokal na pamahalaan ng Agusan del Sur at labing walong lugar pa sa bansa, sa tulong naman ng kani-kanilang Provincial Health Office. Aktibo ring isinusulong ng mga paaralan sa Q C ang subject integration sa health subjects at makipagtulungan sa mga magulang laban sa banta ng dengue.
So on the level of the schools po, we are trying to believe that education po talaga ang isa sa pinaka best way para po matulungan natin yung ating mga estudyante.
Sa ngayon, nagtutulungan ng Research Institute for Tropical Medicine o R I T M at ang National Institute of Health o N I H para makapagbalangkas ng testing guidelines sa mga liblib na komunidad. Sa ganitong paraan, wala mang sapat na medical equipment ay kayang mag-diagnose ng mga health worker ng sakit na dengue. Hindi na bagong problema ng Pilipinas ang dengue, lalo taon-taon din naman tayong dumaranas ng tag-ulan. Pero hindi maikakailang nakababahala na paulit-ulit natin itong pinoproblema sa kabila ng mga programang ipinatutupad ng gobyerno. Gayun din ang simpleng paglilinis na tila kailangan pang paulit-ulit na ipaalala sa ating mga Pilipino.
Ang dengue kasi, kailangan mo talaga ng community participation dito. Kasi nga, ang pinagpupugaran ng mga lamok ay nanggagaling din sa mga households. Kaya Eto, ina-address lang natin ito ngayon sa tulong ng mga barangays. The city government is giving us the proper guidance para ma-implement namin na hindi na palalain ito. No? Kaya bababa rin kami sa mga komunidad namin.
Maliban sa pagpapalakas ng ating health response laban sa dengue, dapat din nating tandaan ang ating responsibilidad bilang mga mamamayan na tutukan ang ating kalusugan gayon din ng kapaligiran. Magsama-sama tayo muli next Sunday para sa isang makabuluhang kwentuhan na puno ng kaalaman. Muli ako po si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion.